Hello, ayan, for today's video po ay sa mga benepisyo sa kalusugan ng malunggay naman po tayo. At syempre una po dyan, kaya nitong pigilan ang pagkakaroon ng 300 uri ng sakit. Pangalawa, mabisang remedyo sa stomach disorder, allergies at edema. Pangatlo, mabisang antioxidant. Pang-apat, mayaman sa antifungal at antibacterial properties ang malunggay. Panglima, nakakatulong sa proteksyon ng atay at mata. Pang-anim, nakakapagpanormal ng blood sugar. Pangpito, pinapalakas ang cardiovascular at bone health. Pangwalo, nakakapagpakinis ng balat dahil sa taglay nitong collagen. At syempre, sunod pang siyam, mabilis makapagpahilom ng sugat. Pang-sampo, pinipigilan ang sakit ng cancer, neurodegenerative disease, bronchial asthma, sickle cell disease, nephrotoxicity, high cholesterol, high blood pressure, anemia at obesity o labis na pagtaba. Yun lamang po at sana po ay may naitulong ako sa inyo ng konting aral sa nadala ng malunggay. Thank you for watching. Follow me for more video. Bye-bye!